Orasyon Pangpalakas sa Medalyon. Sa ngalan ng Diyos Amang Lumikha, Diyos Anak na tagapagligtas, at Diyos Espiritu Santo na nagbibigay lakas, basbasan mo ang medalyong ito. Gawin mo itong kalasag sa oras ng panganib, liwanag sa oras ng takot, at lakas sa oras ng kahinaan. Huwag mo akong pababayaan at naway ang kapangyarihan mo ang gumabay sa akin saan man ako makarating. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip mo sa medalyon mo. Satora repo tinito perarotas, besmium mitam atlicum, besmium mitam atlicum, besmium mitam atlicum. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa maging malakas na ang medalyon mo. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.